So, yan na sila. Tapos lang nilang kakain. So, ayan guys, yung mga alaga kong mga pato. So, ano ni sila guys? Halo-halo, merong pato at saka merong manok, mga manok. Ayan. So, merong bagong pusa guys, oh. Tatlo lang sila. Then, dyan. Merong iba dyan. And, yung mga manok ko. Yan. So, meron din akong inahing manok guys na kaano lang, bago lang namusa. So, yan. May ano siya guys. 2, 4, 6, 6 na chicks. Anim. So, yan. So, meron din dito na mga pato din. Meron akong mga pato dito guys. Oh. Bago ring pusa. So, ayan sila guys. Oh, mga small chick-chick pa ni sila guys. So, naa pa diya sa sulod, oh, na mga dagko na. So, yan. So, hello, hello, hello. So, thank you for watching guys.